Paano? Nakagat ka na niyan.
Oo nga, ayan, oh, dami kong kagat oh. Ano mga ito oh.
Ang liit ng mga itlog.
Oo,
Ano sa, ano to, hani, nasa otso. otso benta mo dito. Hey guys, ibibigay muna ako ng aking ano, pinamili kagabi. Ang liit ng itlog. Siguro sa otso, ay siyete ko na, ay otso, otso mino. otso mo na lang ibenta to. Kasi isang daan ang nakalagay dito eh. otso mo na lang ito. Kasi dalawa kasing presyo ng itlog niya doon. Isang otso at saka isang, ay hindi, isang siyete at saka otso. Sa siyete siguro ito. Tuusin mo nga sa siyete, ay sa otso men, kung magkano. Bali ang napamili ko kagabi ay ano, seven eighty-nine. Kalahating mayonnaise. Parang wala ata akong tubig dito sa mayonnaise na ito ngayon ah. Tsaka kalahating pangsigang na maliit lang. Tsaka Nescafe na original kalahati. Kalahating creamy white cream. Bakit ba ako bumili kay ano kagabi kasi Lani ng creamy white? Meron na pala ako dito. Isang dosen ng kape na binili ko guys oh. Saka isang habang ano, syrup. Lagi isang haba ang binibili ko mga kasari kasi ang pangit ko sabi pag kalahati lang. Baka unti tingnan yung tindahan pag kalahati lang binibili ko. Ang liit kasi ng pagka ano niya, hindi katulad nitong kape, kahit kalahati bilhin ko. Malaki kasi yung lagayan.
Pork chicken, kalahati lang din. Anim na piraso. Meron pa naman ako natirang dalawa pero nagpabili na ako ng kalahati. Para hindi maubusan. May kalahati, may tigwa one fourth akong asukal na one fourth na puti at saka one fourth na baby. Pero nagpabili na ako kagabi ng kalahati. Ayan. Kalahating baby. Tapos kalahating puti. Isang kahang Marlboro lang binili ko mga kasari kasi marami pa naman itong mga natira dito ng camel ko. Kaya marami pa siya. Marlboro ko, madami, madami pa naman din. Ayan. Tapos bumili rin ako ng tawag jumbo. Limang piraso. Meron pa naman pero bumili na ako para hindi ako maubusan. Good morning guys. Sasangag muna ako ng ano guys, ng kanin. Nagpabulok ata yung aking itlog. Bulok na. Ha? Saglit lang ha. Kopiko brown. Bulok yung aking itlog. Kaya nakakatamad bumili ng itlog bulok. Laging may bulok. Sobrang init kasi. Galing na ako sa tindahan. Nakalimutan ko pa kumuha ng isang itlog. Sa sobrang init kasi guys, kaya yung mga itlog parang nabubulok.
Kaya ang ginagawa ko guys, para yung ibang itlog hindi mapasama sa bulok, binubukod ko ng ano, basag. Kasi madadama yung hindi bulok pag yung ano, pag yung binubukod mo. Kaya pag nagluluto ako, o kaya yung mga nabili sa akin, sinasabihan ko, paghiwa-hiwalayan nila na, ano, paghiwa-hiwalayan nila ng pagbasag ng itlog kasi sayang naman yung hindi bulok tapos mapapasama dun sa bulok. Tapos isasauli nila sa akin dalawa. Kaya sinasabihan ko sila na ibukod-bukod nila kasi para hindi madamay yung hindi bulok. Klarong mantika ang gamit namin guys kasi mula nung operahan ako sa bato sa apdo, ang gamit namin klarong mantika. Hindi na kami nagamit ng nabibili sa tindahan, yung binibenta ko. Ayaw na pati ng anak ko gumamit ng hindi klaro. Natakot siyang ano, magkaroon ng bato sa apdo. Hindi ko alam guys kung anong oras na ngayon, mag-alas singko na siguro. Itong kawali ko guys, binili ko ito, sabi non-stick daw. Pero, tingnan mo yung itsura guys, oh. Ang pangit na ng loob. Ang mahal pa naman ng bili ko dito, three hundred fifty. Pero sa bayan parang ano lang siya, one hundred fifty. Ay, three hundred fifty bili ko, pero sa bayan parang one hundred lang mahigit. Ang pangit na ng loob niya.
thirty. Ah. Magluluto ako ng ano, ay magpiprito ako ng ano guys, yung pinangat na galunggong. Para may partner ako sa ano, sa sinangag. Yung sinangag ko, may itlog na yun guys. Tapos may isda pa ako. Pag nagsasangag ako guys, itlog lang. Hindi ako naglalagay ng bawang kasi nadikit sa ano, nadikit sa kawali, kaya ang hinahalo ko sa sinangag yung ano, yung itlog. Ang liit ng kawali ko guys, oh. Ayun oh, ang liit. Binili ko to sa online guys. Akala ko malaki. Hindi ko inaasahan, ganito lang pala kaliit to. Pero ito, kahit ito maliit guys, ito ang tunay na ano, non-stick. Ito yung gusto kong kawali guys, hindi madikit kahit ano ang prituhin ko. Naghahanap nga ako ng malaki nito guys kasi maganda sa lutuan. Sayang nga lang, inaasahan ko malaki guys, maganda pa naman sana. Parang tunay na non-stick siya. Hindi katulad ng pinagsanga, sinanga, ay pinagsangagan ko.
Mura lang siya guys, one fifty lang bili ko dito sa non-stick na kawali na ito. Pero maliit lang kasi. Ang hanap ko malaki. Parang isang ganyan lang siya guys eh. Parang kasing laki lang ng platito. Maganda sana ang kawali. Maganda ang pagka non-stick niya. Maliit nga lang. Ang hanap ko yung malaki. Kaya ano, nakakatakot bumili ngayon sa mga online-online guys kasi sinasabi nila non-stick, pag, pagdating naman dito hindi naman. Ayun guys, kain tayo guys. Ayan ang sinangag ko. Tapos yung natirang ano, natirang paksiw guys na galunggong, dalawa na lang natira. Ayan. Magkakamay na lang ako guys kasi para masarap ang kain. Masarap kumain guys pag nakakamay. Kain tayo guys. Masarap sana may kape guys, kaso nga lang bawal na, bawal na sa akin. Kaya ang hirap ng ano, wala ka ng bato sa apdo. Ang dami ng bawal. Sarap sana magkape. Partner sa sinangag.
Ang hirap pag wala ka ng buto sa apdo guys, gawa ng bawal ka na kumain ng mga matitigas kasi wala na akong pangtunaw sa ano. Wala na akong pangtunaw sa mga kinakain ko. Tapos ang problema ko pa guys, hindi ko pa ma nguya ng todo yung kinakain ko kasi pudpud na yung mga ngipin ko. Tapos yung nasa harapan ko, yung dalawang pangil na lang. Kaya ang hirap din ngumuya. Nagkapudpuran yung mga ngipin ko guys kasi gawa ng ano, uh, nagkaroon ako ng lamig sa katawan. Ngayon ang ininom ko lagi tubig na mainit. Kaya yung mga ngipin ko nag ano siya, naging marupok. Hanggang sa unti-unti na siyang ano, unti-unti nang napupudpud yung ngipin ko.
Ayan guys, tapos na ako kumain guys. Hanggang dito na lang tong vlog ko guys. Maraming salamat sa panonood.